Good evening mga idol, mga tropa. Ano, papunta ako ngayon sa ano, sa Talya. Tumawag na kasing amo ko, papasundo na. Gabing-gabi na, ayaw pa umuwi. Kung hindi ko palagi pinapagalitan. <laughs> Samahan niyo ako mga kaibigan. Mag- mag-ride tayo. Ang gamit ko nga pala, Mazda C X five. Let's go! Naantok na ako eh. Alas diyes pasado na. Bukas may pasok pa yung mga bata, yung mga anak nila. Medyo traffic pa rin dito. Hoy! Nakakaantok na. Nakakapagod na. Ah, ay. Hindi basta-basta ang traffic ngayon din eh. May trailer pa eh. Hindi ko na rin uunahan. Malapit na mag alas onse ng gabi, traffic pa rin.
May, na, may napanood ako na ilang driver yun. Papunta raw dito sa Saudi. Good luck na lang sa inyong mga buddy. Sana okay yung inyong madadatnan. Sana hindi layas. At sana hindi ganun kalaking pamilya. Nakakapuyat kasi dito pag ano, malaking pamilya. Tapos marami kang pinapag-drive. Bago may estudyante pang maliit at may estudyanteng mga college, may kanya-kanyang oras. Bago sa gabi, yung madam nag-aalis, naku po. I-check na laging pagod, laging puyat. Gano'n naman talaga, di ba? Wala namang family driver dito maalwan ng trabaho eh. Lahat talaga nagtitiis ng puyat, pagod. Hindi ko pinapakabirit itong sasakyan na to. Ma- malakas kasi sa gasolina. Yung R P M niya, hindi ko pinapalampas ng dos. Hindi ko pinapalampas ng uh, two thousand R P M. Malakas kasi sa gas itong Mazda na to. Malapit na ako sa bahay ng kapatid ni Madam. Aawayin ko na naman yun mam- mamaya dito sa sasakyan. Sasabihan ko na naman yun. Alam mo may pasok bukas yung mga anak mo. Mapupuyat ang driver mo. Anong oras na hindi ka pa nauwi? <laughs> Kung pwede lang sabihan ng ganun ano, yung mga amo natin. <laughs> Baka, baka pag sinabihan ko ng ganun, baka sabihin na magsumbong sa asawa niya na pauwiin mo na nga yan si Kalbo sa Pinas. Hindi, yung mga, mga pusa nasa ibabaw ng sasakyan, no?
So, imi-miss call ko na. I-miss call ko na para lumabas na. Nandiyan yun eh. Diyan sa building na yan. Yan. Okay na, nag-busy na.